Yung three fourths kasi itong frame natin. So, kailangan ko ng D one na G I pipe. Yan ang gagawin natin dito. Bago tayo mag-frame, ready muna natin yan para hindi tayo mahirapan. And cut muna tayo ng D one yung gagawin natin frame dito para smooth yung pagbubukas natin ng gate. Cut muna tayo. So, dalawang frame ang gagawin natin kasi Abanico style to. Kailangan natin ng apat. Apat na set. Magka-cut lang ako dito ng three in-, three inches. Sige mga yan. Para malaki yung ating pagwe-weldingan. Pangkabit natin to sa poste. Mamaya pakita ko. Cut muna tayo. Okay guys, nakapag-cut na tayo. Bali, dalawang gate nga, gaya na sabi kanina. Bali, tig dalawang hinge ang gagawin natin. Ngayon, sa isang set ng isang ganito, isang mahaba, saka dalawang stopper. Ganyan ang magiging posisyon niyan. Yan, halimbawa ito yung frame natin. Magiging ganyan. Ito, welding natin tong stopper. Yung dalawang maliit. Tapos yung gitna, ito yung magiging ano niya, hinge niya. Para magbukas at sara yung ating gate. Yan. Kailangan lang pagkakat natin, pantay ito. Pagkakat natin, kaya lilinisin pa natin yan. Para smooth yung pagbubukas at pagsasara ng gate natin. Okay guys, uh, nahasa na natin siya. Ayan. Medyo pinakinis natin yung mga kantuhan ng kanyang tubo para hindi matalas. Para smooth pag-iikot yan. Okay, gawa na tayo ng frame. Ayan, bago natin i-frame yung ating, bago natin i-spot yung frame natin. Ayan. Papasok muna natin yung dal-, dalawang set ng hinge natin. Ito, dito.
Guys, nabuo na natin yung ating frame. Ayan yung isa. Ito yung sinasabi ko kanina eh. In-spot ko muna dito. Ayan. Kailangan umiikot yan. Tapos yun yung isa. Kapitan na natin siya ng square bar. Square bar, square bar lang po ang gagamitin natin dito sa gate na to. Okay.